Mm, ah. Mm. Tara. Nawag na, moy. Uy! Baba! Tawa. Moy! Moy, moy! Yan yung mga tropa, mga ami kuan, mga kaibigan, mga ami og mga rambutan.
Ang sarap.
Tamis. Ay, rambutan mga kaibigan. Ang mga rambutan dito sa amin ay mga laglag na. Mga hulog ng mga rambutan galing sa taas.
Sobrang dami.
Hmm? Tara.
Sobrang dami, dami na.
Hmm.
Nahulog ang rambutan guys, galing sa ubos.
Hmm.
Laglag yung gikan sa ibaba.
Hmm, hot.
La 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 la.
Huh?
Ha? Ang?
<laughs> Hindi siya matamis, tama lang. Ha? Tamis?
No.
Hmm?
No, yes, yes, no.
Hmm?
No, yes. Putla daw diya daw. Punuan.
Ha? Uy! Yaw! Muntik pa. Woo! Grabe na. Susure na, baka mahulog ka.
Yo.
Na.
Yo.
Hmm, ha? Hmm.
Abi yung sa punuan ng paano ba yung? Lagi kayo, dagan-dagan ko.
Hindi. Ah. Ha?
Dagan ba?
Rambutan mo diya mga kaibigan. Shout out na lang sa mga maraming rambutan. Kakain tayo rambutan. Sobrang tamis. Hmm. Hmm. Dami oh. Wow! <laughs> Dami oh.
Pundak na.
Sarap.
Ang nagkuha, may nangala.
Kain tayo.
Ako ano? Bang si Oscar.
Ningo, dito ba ningo? Neng! Neng!
Dami oh.
Tamis kayo, si Oscar.
Hmm?
No.
Hmm.
Matag mama na ito.
Sarap, sarap, sarap. Tamis, tamis. Sobrang tamis mga kaibigan.
Kami, sorry.
Aw, tamis, oy.
Kasabay ko, ko.
Uy! Hulugan ta!
Board!
Birds!
Tirada, board!
Ah. Mga birds oh. Upo ta.
Butong yung likod dudong.
Mamitas tayo ng rambutan. Mamimitas tayo. Hmm.
Oscar!
Si Oscar oh. Oscar, shout out.
Saman!
Gupiti ko ba?
Hmm? Led? Diba?
Kaya tayo ng mga kaibigan, rambutan.
Yan na, taga ganina.
<laughs>
Oscar!
Shout out, Oscar!
Taon og rambutan, Oscar. Para okay ang tirada.
No.
Lami kining itom na color, di na pula, itom na.
Maayo man mo katkat si Oscar, no?
Man,
Dahil sa mga rambutan, kay balion ang kuha ng sanga.
Oscar, ana.
Kauntay!
Mm.
Kauntay! Kauntay!
Si Oscar.
Mm.
<laughs> Gol ang nila ni Oscar ay.
Mm. Ah! Ang tamis-tamis. Tamis-tamis talaga. Mm. Mm. Alam niyo, kaibigan, dito na daw makita sa amin.
Ano? Sa amin ng ganitong tao.
Wala to sa Japan.
Guwapo.
Mayroon doon, binta na. Ito.
Korea, Korea.
Pre ang prutas dito sa amin. Dito sa Davao, pre.
Korea, grabe dito na yung ay, ang
Pre ka kumain,
Bukid, bukid,
sa gamay no.
tagbanak sa puno.
Yan na itong bilin ba?
Davao, Davao, bukid ba ni?
Hmm.
Bukid.
Bukid.
Huwag mo?
Ah, bundok.
Huwag lang ako na.
Ay, sa bundok mo, kita mo lang ang prutas na hindi ka na magbayad.
Ay, di mo na pasinam dya.
Ha?
Hindi ka na magbayad ng kilo mo.
Kakain tayo ng rambutan, kapitbahay natin mga kaibigan.
Kasi na na.
Ay, oh.
Apa, apa, apa?
Nakakalat lang, oh.
Di mo, di mo papahon.
Hindi. Hindi naman na.
Limitong ko itong kan.
Ah, sarap-sarap.
Sagabain man undi dito nga Rhode Island ako pa.
Nakakalat ang mga rambutan dito mga kaibigan. Mayroon pang prutas dito mga kaibigan, mga lansones, durian. Pero hindi sa amin. Kapitbahay lang namin. Nahingi kami ng, ano, pwede kami manghingi.
Dakpa dire sampok.
Kasi walang bayad eh. Kaya,
Oscar!
ang galing umakyat si Oscar!
Datay mo.
Oscar! Ah, Oscar, oh.
Sumuo naman kayo padagat. Ano?
Sumula na padagat pabukid, pakanal na po.
Ano sa
Ah, sarap.
<laughs> Mas gawan nila Oscar. Eh. <laughs>
Eh, ba?
Sarap.
Ano yan sa ag?
Si... Ayaw saba kay Puta.
Kabantay tagiya.
Ano ito? Chuwi na kayo.
Oscar!
So, yun na mga kaibigan siguro. Ah, uh, umalis na kami. Maraming salamat sa inyong pagtanaw sa aming video na simple lang kayo. Ah, kumakain kami. Nag-harvest kami ng ano, rambutan.
Naligaan na itong bukid. Gamay, ulo na ba?
So, right mga kaibigan, thank you and